Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang tunay na nga daw pong malalim na ang lineup ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang sinabi ni Anthony Davis sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers laban sa Cleveland Cavaliers. Matagumpay nga mga katrops, na nawalis ng Golden State Warriors ang New Orleans Pelicans sa kanilang back-to-back games matapos nila itong talunin ulit ngayong araw sa score na 104-89 sa pangungunang muli ni Buddy Hield na nakapagtala ng 21 points at si Jonathan Kuminga na gumawa naman ng 16 points off the bench. Nagtala rin naman nga dito si Trayce Jackson Davis ng 15 points at 9 rebounds, Draymond Green na gumawa ng 14 points, 4 rebounds at 6 assists. Brandin Podziemski na nagtala ng 13 points, 8 rebounds at assists. Kaya sa pagkapanalo nga po ng Golden State Warriors ay umangat na nga po ang kanilang record sa 4 wins at 1 loss sa standings ng Western Conference bilang ika-second seed kahit man hindi dito nakapaglaro sina Stephen Curry at Andrew Wiggins na parehong may iniindang injury pa rin hanggang ngayon. Kaya isang magandang senyales nga ito na meron talaga silang malalim at napakatalentadong lineup na kayang manalo ng hindi umaasa sa kanilang superstar. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa sinabi ni Anthony Davis sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers laban sa Cleveland Cavaliers. Bumagsak na nga mga katrops, ang record ng Lakers sa 3 wins at 2 loss matapos silang matalo ngayong araw sa Cleveland Cavaliers. At simula nga ng pagiging top 1 noong nakaraang araw ay bumaba na nga sila sa pagiging ika-top 5 na lamang sa standings ng Western Conference. At kasabay nga ng kanilang pagkatalo ay mismong si Anthony Davis na nga ang nagsabi na natapilok nga daw po sa first quarter ang kanyang paa na siyang rason bakit hindi siya masyadong nakagalaw ng maayos sa kanilang laro. Pero magiging maayos rin naman nga daw ito bago pa man sumapit ang kanilang next game laban sa Toronto Raptors. At sa pagkatalo ng Lakers ngayong araw ay marami na nga ang nakapansin na mga fans at analyst na hirap pa rin nga talaga si Anthony Davis na tapatan ang ilang mga center na mas malaki at mas malakas sa kanya kagaya na lamang ni Jarrett Allen na masyadong dinamina ang Lakers sa kabuuan ng kanilang laro sa ilalim ng basket.
Bukod nga kay Jaxson Hayes ay wala rin naman ng iba pa ang tumutulong sa kanya dahil as of now ay nagpapakondisyon pa nga si Christian Koloko. Kaya kailangan na nga daw talaga ng Lakers na gumawa na ng trade sa lalong madaling panahon para makakuha sila ng legit na big man na tutulong kay Davis.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.